Bago pa ang COVID nineteen, may isang pandemya na halos burahin ang kalahati ng mundo, ang BlackDeath, ang unang global pandemic na nagbagsak sa buong sangkatauhan. Noong isang libo tatlong daan apatnapu't pito, kumalat sa Europe, Asia at Africa ang tinawag nilang The Great Mortality. Ito ang bubonic plague, galing sa bakterya na Yersinia pestis, dala ng pulgas ng daga. Isang kagat lang at sa loob ng ilang araw, lalagnatin ka, manghihina at lalabas ang malalaking itim na bukol. Walang gamot, walang vaccine. At dahil marumi at siksikan ang mga bayan noon, mabilis itong kumalat, parang usok na walang makakapigil. Sa loob ng apat na taon, pitumpu't limang milyon hanggang dalawang daang milyon ang namatay. Sa ilang lugar, halos siyamnapung porsyento ng tao ang naglaho. May mga lungsod na naging ghost town. May mga baryong literal na wala nang natira, parang biglang na-delete sa kasaysayan. Paano kumalat? Kasama sa mga barko at karaban sa Silk Road ang mga daga. Kung saan may kalakalan, doon sumusunod ang plague. Tahimik itong nakikisakay sa kargamento, sa pagkain, sa mga damit, hanggang sa bawat bayan ay mahawa. Ang epekto? Bumagsak ang ekonomiya, kulang ang manggagawa, at nagbago ang lipunan. Dahil sa dami ng namatay, tumaas ang sahod ng mga natira at unti-unting bumagsak ang medieval era na nagbukas sa pag-usbong ng modernong panahon. Ang BlackDeath ay paalala na minsan, ang pinakamaliliit na nilalang, isang pulgas o daga, ang may kakayahang baguhin ang takbo ng buong mundo. Kung gusto mo pa ng ganitong kwentong historical at nakakakilabot, follow AngAninoStories.